Alright, so what's up mga karoadee? It's Rodek here. <laughs> Ngayon mga karoadee, meron tayong pupuntahan. There are two things. First, yung stickers natin. Yan, magpapagawa tayo ng stickers ngayon. So dito sa may Makati, meron ako nakitang shop dito na gumagawa ng mga stickers. So tatanong tayo dun sa kanila kung magkano. And then right after, pupunta tayo ng Manila sa may San Miguel. To check out naman sa Memory PH kung magkano yung GoPro mic adapter kasi hirap na hirap na ako magsalita. Just like now, nang walang gamit-gamit na mic adapter mga karoadee. Yan, Diyos ko po Rode. <laughs> So mga karoadee yun, dalawang bagay lang. Una, stickers, and then second, yung mic adapter natin. Hopefully makabili tayo mamaya mga karoadee. Dito na ako sa may Pasay. Sa may bandang unahan lang yun mga karoadee. Tara, let's go. Ayun, so dito lang to sa may Pasay, yung stoplight kung saan pwede ka kumaliwa, pwede ka kumanan kahit naka-green. So magkukumpul-kumpul kayo doon, magbubunggo-bungguan kayo doon, bahala na kayo sa buhay nyo. It's your life. Ganun ang mood ng mga stoplight dito mga karoadee. Walang bawal dito, walang bawal kumaliwa, kumanan. Basta naka-green lahat kayo pwede. What the heck, di ba? <laughs> At syempre, itong Libertad Street, ito ang pinakamatraffic na lugar dito sa may Pasay mga karoadee. Kasi dito sa may bandang unahan yung palengke na nila. Eh bakit ba naman dito ako dumaan <laughs> mga karoadee? Ewan ko din, hindi ko maintindihan, pero let's just ride, enjoy na lang natin to.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Napaka-traffic naman kasi dito, bakit dito pa ako dumaan? Ewan ko din, minsan hindi ko maintindihan kung saan mas matatraffic, doon tayo pumapasok.
Get some help.
Diyos ko po, inang. So ito na yung palengke, pamilihang bayan ng lungsod ng Pasay mga karoadee. Naku po, inang. Oops! Ano ba? Ano ba? <laughs> Let's go! Naka-green tayo. Yan ang hirap sa mga naka-e-bike mga karoadee kasi wala naman silang alam eh. Di ba? Hindi nila alam yun. Kaya naku, tayo na lang mag-adjust. Kasi lalabas, kasalanan pa natin lahat, di ba? Tayo mga may alam, tayo mga lisensyado, may mga rehistro. Kasalanan pa natin yan pag nabangga natin sila. <laughs> Kaya iwasan lang natin para hindi tayo masangkot sa gulo, di ba? Ay, naku, Diyos ko po, inang. Bilis, bilis! Oh yeah! <laughs> Mata mo, Brad! Kung saan saan natin yan. <laughs> So ito nga pala yung pambansang university ng mga magsasabong, Pasay Cockpit. Shoutout kay Atong Ang. Boss, baka naman! <laughs> So sa may bandang unahan, few meters away, nandun na yung pupuntahan natin. So dito, paglampas mo ng tulay, Makati na yung nakakasakop dito. Asan ba yun? Dito yung banda eh. So ito na yun mga karoadee, sticker decals. Tara, let's go. Oh yeah.
Printed po yan, sir.
No.
Pag mga ganyan po, sir, printed laminated outdoor sticker po.
Oh, outdoor. Outdoor sticker, waterproof.
Kaya po namin bigay ng 25 ang isa.
25 ang isa.
Opo, kaya lang po, ang minimum po natin is 100.
100.
50. 50, kaya ng 50.
50.
Oo.
So magkano yun?
50 times kasi printed laminated po. Usually po talaga 35, eh, medyo maliit.
So yun yung pinakamagandang quality.
Opo. Kaya lang po, medyo maliit lang po kasi yung sa inyo.
Oo.
Kaya binigay ko lang na 25.
Kasi pamigay ko lang naman sa mga ano eh.
Opo.
Oo.
25. Pero mas maganda siguro kung mas marami na para ano. Bali sa 25 times 50. 1 to 50.
Ila sa 25 pieces?
Opo. Sa 25 pesos sa 30, 50 piraso.
Sa 50 piraso.
50. Opo.
1-2.
1 to 50 po.
1-250. So pwedeng 1-2 na lang yan. Discount na lang ano.
Hindi kaya sir, mura na nga ibinigay sa inyo kasi po, ano na po yun eh.
<laughs>
Maliit lang po kasi yung ginawa eh. Pero laminated naman po yun sir, magandang klase na po yun.
Oo.
Kung pamigay nyo lang naman, magandang klase na po yun.
Okay.
Ito po yung sample namin ng ano, printed laminated namin.
Printed, laminated. Wow, okay nga. Maganda yung quality.
Naka-laminate na po yan.
Yun.
Tsaka naka-machine cut na po yan sir.
Machine cut.
Hindi po yan mano-mano po.
So ano, gaano katagal to? Makakuha ko ba ngayon?
Kung makakapag-ano ka ngayon sir, kahit bukas kaya mo makuha yan. Kung makakapag-down ka ngayon, mabigay mo sa akin yung file mo, may pasa ko kay boss. Bukas papaprint ko bago ako pumasok. Para ako na mismo nagka-cut dito sa alas 6 po.
So hanggang anong oras kayo bukas? Kasi meron akong trabaho bukas eh.
Kahit kinabukasan sir, kahit paadaanan. Ba, bukas kung hindi umano. Basta bukas gagawin ko na sir, kung saan magawa ka ngayon.
Ah, okay. So kahit hindi ko makuha bukas,
Any other day pwede sir.
any other day pwede naman.
Opo, kasi basta bukas kung magpapagawa, pipilitin ko bukas magawa na para at least anytime na dumaan ka, makuha mo pa siya.
Basta. So okay, sige. So magda-down lang muna ako ng like, let's say 50% na ganun.
Opo, 50% po.
Ah, sige. Oh.
Almost 1 inch sir. 1 inch. Ito yung actual na ano.
So yung actual na size niya is
Almost 1 inch sir, 0.9.
Yan. Yan yung actual size.
Ito na yun. Yeah, oo. Okay na sa akin yan. 1 inch.
Makati.
Boundary ng Pasay tsaka Makati, meron ditong shop na gumagawa ng mga stickers. Nakita ko yung quality, maganda, solid. Dito lang yan. Tingnan natin yung address nila. Dito. Ayan o. So ito, Makati. Doon, Pasay na. So pinaka-landmark nila, yung Caltex Gasoline Station. Ito, Mayor Street na yan. Mayor Street. So maganda yung quality ng stickers nila. Outdoor sticker actually, waterproof. Ganda, maganda. So, 25 per piece. So umorder tayo ng 75 ng ating sticker na gagamitin. So sa akin na lang. <laughs> Yeah. So meron tayong libreng sticker dito.
Ayan po yung ano namin, pangalan siya.
Ayun. So okay, okay. So Sir Alan. Yun. So Sir Alan, babalik ko na lang yung sticker ko. Okay na yung ating first goal for today. Sticker. Yan, meron tayong libreng sticker. Galing kay Sir Alan, shout out. Tapos nag-down lang tayo ng 50% dun sa ating total na babayaran. So babalikan natin siya after, maybe after day, maybe day after tomorrow. English English pa kasi. <laughs> Okay, okay, let's go. Punta tayo dun sa ating second destination sa may Manila. Para naman sa Memory PH. Check natin yung GoPro mic adapter. Alright, let's go. From here, 27 minutes, 7.2 kilometers yung layo o distansya ng ating pupuntahan mga karoadie. So kaliwa tayo dito. Alright, let's go. So talagang kailangan natin ng mic adapter mga karoadie kasi mahirap talaga eh. Hirap magsalita ng walang mic adapter. Almost laging mataas ang boses, lagi kang sisigaw, lagi kang hihiyaw. <laughs> Which is ayaw ko mangyari sa atin palagi. Ba, ayos dito ah, gun free zone. Yun. Mababait ang tao rito ah. Bawal daw ang baril dito. Ha. Bawal ang baril dito sa Makati. Yan ang mga binay. <laughs> Akala nung meron ganun lugar dito sa Makati. Gun free zone. Ibig sabihin, walang baril ang mga tao rito. Pero, naniniwala ba kayo? Siyempre, hindi naman tayo pinanganak kahapon, di ba? Hindi tayo maniniwala ron, mga karoadie. So, kakaliwa tayo dito sa may Osmeña Highway, mga karoadie. Ops, careful. Ingat, wala tayong pambayad. Kababayad lang natin sa sticker natin. <laughs> Traffic eh. Ayun, so pagdating doon, kakaliwa tayo, Osmeña Highway na yan, tapos dire-diretso lang.
So ayan, kanan tayo dito. So ayan ang problema dito, napaka-traffic, ang dami ng truck. Yari, patay. Patay tayo dito mga karoadee. Naku po, inang. Mali pa yung napwestuhan natin. <laughs> Ito yung pinakaayaw ko eh. So sandwich tayo, saan tayo pupunta? Ay, patay, patay tayo dito. Oh, patay tayo dito. Traffic. Ayan, buti na lang, meron ups. Sandali, sandali, sandali. May kiraan. Sandali. Kanan tayo, kanan, kanan, kanan. Kanan tayo, kanan. Yun, oh. Oh, off-road. Yeah. Huwag na magkaroon ng off-road dito sa Metro Manila, ah. Papuntang Nagtahan to mga karoadee. Ayan, dire-diretso lang tayo dito. Napakalayo na ng itsura nito sa dati. Pag mula nung magkaroon ng Skyways, maliligaw ka na talaga dito. Wala na, usad pagong na kami dito. Talo pa namin yung may patay sa unahan. Ayun, oh. <laughs> Kung saan saan dumadaan. Pero bawal yan. Pero minsan lang naman. Tara. <laughs> Off limit na kami dito pero wala magagawa, traffic eh. Anyway, paminsan-minsan lang naman yan eh. Hindi naman araw-araw. <laughs> Tsaka hindi natin inuugali yan. Hinihingi lang ng pagkakataon mga karoadee. Wala nang galawan.
1 hour later.
Finally. Akalain mo yun, sa tagal ng tinambay namin doon, kilala ko na lahat sila.
Damn!
<laughs> Yan ang Maynila ngayon. Diyos ko po, inang. Tara, dito tayo. Oops. Kahit saan talaga eh. Grabe yung traffic. So malapit na tayo mga karoadee, 3 minutes na lang. Sobrang lapit na natin mga karoadee. Bakit nga ba sa Memory PH? Bakit nga ba hindi sa online? Pwede naman. O pwede naman yon. Ang problema, hindi mo makikita yung item na bibilihin mo. Ako kasi gusto ko nakikita ko na. At saka medyo mahal tong item na to eh. So medyo nag-iingat din ako. Mas maganda yung actual mo nakikita yung binibili mo. Saan to? Bakit? Hindi ba tayo naliligaw? Tama naman ah. Ba't yung mga pulis dito? So, asan yung Memory PH? So, nandito na tayo sa location. Memory PH.
Your destination is on the left.
Oh, on the left. Nasa kaliwa daw. Nasaan? Kaliwa. O, dito na tayo. Kaliwa. Naku po, inang. Wala. Patay tayo dyan, Brad. Kuya, alam mo ba yung Memory PH kung saan?
Ha?
Memory PH.
Ha?
Memory PH.
Memory PH, di ko kabisado bro.
Hindi mo kabisado.
Ay, sundo lang ako dito.
Okay. Siguro balik na lang tayo kasi nasa may left side daw siya eh. Balik tayo. Kasi baka nalampasan na natin eh. Memory PH. Dito sa bandang kanan. Dito tayo maghanap. Nasaan banda yun?
Stop it. Get some help.
Kailan pa nagsara?
Ata yun.
<laughs> Last month pa?
Man o 2 months man.
2 months ago? Sarado na. Ayun. So, salamat. Salamat, boss. Sarado na pala. <laughs> Diyos ko po, inang.
Hindi kita matutulungan. Solohin mo yan.
Pala yun. Ito pala yung dating Memory PH. So, sarado na siya. 2 buwan na nakakaraan. So, ito pala siya. Grabe, nagpagod tayo sa wala. So, manawagan na lang tayo. <laughs> Manawagan. Ako po yung nananawagan sa lahat ng mga hindi pa nakakaalam na yung branch po ng Memory PH dito sa may San Miguel, Manila ay sarado na. Anyway, ganun talaga. So, kahit mission failed tayo, <laughs> nakapag-ride naman tayo, di ba?
Napasabak naman tayo sa isang malupitan traffic kasi rush hour na eh. What an experience for today. <laughs> Ayun, so mga karoadee, ito na lang natin tapusin yung ating vlog for today. Kahit hindi man natin na-achieve yung gusto natin gawin, at least meron tayong na-achieve na isa. Nakapagpagawa tayo ng sticker natin. Kukunin natin yun day after tomorrow. So, yun lang mga karoadee. Thank you for watching. Thank you for riding with me. Ayan, maraming salamat. Please like, share, and then subscribe. Tapos yung bell, huwag niyo kalimutan pindutin for more updates sa mga video pa natin darating. And also mga karoadee, stay safe, ride safe everyone. Peace!